With this coup sa Senado, how could this help or would this be any help dun sa kanyang political survival?
Could be. Paano, gusto ko sana sabihin clean slate, eh hindi naman clean yung slate. Pero nag-aanak siya ng mga bagong possibilities. Dahil ang tingin nila, halimbawa yung Chacha, nakabara na kay Zubiri. Dito, baka kahit ang public pronouncement ni Chiz ay hindi nababago yung kanyang posisyon against Chacha, pero tingin ko, meron diyang mga nego eh. May mga nego nangyayari. Ang tingin siguro ng Malacanang ay mas may kinabukasan sila with the new Senate President than the old.
Hindi, may Hindi, pero ano, 'di ba sinabi ni Chiz, kumbaga alam naman yung posisyon niya about Chacha.
Pero, oh.
Pero sabi niya, dahil Senate President na siya, kakausapin pa rin niya yung majority. 'Di ba? Hindi naman set in stone yan eh, 'di ba?
Ayun.
Pag sinabi mong gano'n, may opening na agad yun eh.
Ayun. <laughs> Malinaw kung ano ibig sabihin nun, di ba?
Yun na yun eh.
<laughs> Kaya, pero yung survival niya, halimbawa, kung maniniwala ka dun sa paborito mong survey firm, yung OCTA, naglabas sila kahapon. Naglabas sila kahapon na napakalaki nung binaba ni Sara. Sa Luzon ay negative 11. Sa Visayas ay negative 15 na dapat bailiwick niya. Sa NCR, negative 3. Ito yata yung first time o first survey ng OCTA doon sa kanilang quarterly survey at kahit doon sa ibang mga survey katulad ng Pulse at saka SWS at saka yung isa pang paborito mo, yung Oculum, ay ito yung first time na mas malaki yung binaba ni Sara kaysa kay BBM.
Meron pa.
Yung mga previous survey kasi, hindi lang ng OCTA, kundi halos lahat ng survey, di hamak na mas malaki yung binababa ni BBM in terms of approval ratings. Ngayon, dito sa OCTA, dahil in the absence of other surveys, ang laki ng binaba ni Sara. Ang laki ng binaba. Negative 11 sa Balance Luzon, negative 15 dun sa bailiwick niya sa Visayas, at negative 3 sa NCR. Kaya medyo lumamang ng 1 point. 1 point si BBM kay Sara. First time na lumamang si BBM. Ibig sabihin, tinatamaan na si Sara. Ibig sabihin, hindi lang si Sara ang tinatamaan. Tinatamaan din yung kanyang mga kaalyado, yung kanyang pamilya. Kaya medyo baka masaya ang date ni BBM at saka ni Lam sa Jollibee.
No? Dahil nakita nila na may kaunting movement sila vis-a-vis the Duterte, vis-a-vis Sara, na medyo positive.
Mm.
Ikalawa, nakita naman natin last week, blatant yung paglaban ni BBM sa blatant destabilization. Paliwanag mo nga sa akin, Christian, di ba ang destabilization blatant na yon?
Meron kasing quiet lang, eh, destabilization yung ginagapang yung pagkakatanggal sa'yo.
So, yan.
<laughs> Yung medyo inuga ka lang, ha.
Oo. So, pero hindi blatant. Oh, hindi blatant. Dahil the very word destabilization parang connotes pagiging blatant. Eh, pero okay. Oh.
Anyway, anyway, anyway.
So very sharp yung banat niya, no? Against destabilizers. Habang sa likod niya, nandun yung Vice President. Poker face.
Mm.
Eh, malinaw naman kung sino pinapatamaan ni BBM na destabilizers.
Ah, siya ba yun?
Hindi naman Fox first.
Ah, siya ba? Ah.
No? Dahil dati lang destabilizer yan. So, malamang may bago siyang pinapatamaan na destabilizer, no?
Ah, sino? Sino ba? Hirap hulaan, eh.
Dahil yung oh, kaya eh nandun yung anak sa likod niya, poker face. Walang ngiti, walang ngisi, walang galit. Andun, no, pinapanood ko habang binabanatan ang blatant destabilization. Ibig sabihin, very confident si BBM na alam nila lahat ng ginagawa ng mga destabilizer. At isa yon sa key sa survival. Na alam mo kung nasaan yung mga kalaban mo, alam mo kung ano yung mga plano. Dahil ito yung first time na bumanat siya ng ganyan, di ba? Hindi naman siya, ang sabi lang niya, it's complicated. Yun na yung kanyang pinakamatinding statement.